Kuya Ngok, may sasabihin nga pala ako sa'yo.
Ano sasabihin mo, Joe?
Peng, siya nga pala, nakailan sila kahapon?
Ha? Si Kuya Paul tsaka si Benjo. Si Kuya Paul, lima. Si Benjo, sampu.
Lah, ba't ganun? Nakakapagtaka naman. Ba't si Benjo sampu, si Kuya Paul nakalima?
Oo nga, kasi yung pagkakalam ko, nagpaalam si Kuya Paul kay Benjo na aalis.
Ah, ganun ba? Nakakapagduda kasi. Day off po kasi kagahapon eh.
Kaya nga eh, baka mag-isip si Kuya Ngok dahil lima lang si Kuya Paul.
Oh, andyan na pala si Benjo eh. Tatanungin ko nga to.
Nakatambay kayo dun ah. Nagupit na kayo?
Wala pa nga eh. Nakailan si Kuya Paul kagahapon?
Ayun nga eh. So, ayun nga yung sasabihin ko sa inyo ngayon eh. Tara, dun tayo sa loob.
O sige.
Ito yun about kay Kuya Paul yung sasabihin ko.
Tungkol kay Kuya Paul? Bakit?
Ganito kasi yun. Di ba kahapon iniwan kami ni Kuya Ngok? Wala siya. Tapos ikaw day off ka, di ba? Tapos si Kuya Paul naman, gumagawa sa akin ng dialogue. Tinatamad siya dito, sabi ko sa kanya, please lang tayo, Kuya Paul. Na, may darating na customer dyan, katulad ng may customer, iniwan niya ako. Ako lang mag-isa. Siya ngayon matagal dito, dapat lagi siya nandito eh. Hindi ako yung iniiwan niya eh, ba- kabago-bago ko lang, di ba? Dapat di ganun. Pero okay lang yun, kahit papaano, tinatago ko pa rin kay Kuya Ngok mga nangyayari sa kanya dito.
Ganun ba lagi yung ginagawa sa'yo ni Kuya Paul? Siguro di pa alam to ni Kuya Ngok.
Oh, ayun na pala si Kuya Ngok eh.
Oh, mukhang may pinag-uusapan kayo tatlo ah.
Wala naman po, Kuya Ngok.
Kahapon boundary ka ah. Nakasampu ka. Ba't si Kuya Paul mo nakalima lang?
Pero customer ko kasi mga nagupitan ko kahapon, Kuya Ngok eh.
Nagsikain na ba kayo?
Di pa nga Kuya Ngok eh.
Tara, tara. Saan ba tayo kakain?
Doon, Kuya Ngok, may alam ang pinagkakainan, kala Kuya Mar.
Loko, go to Mars yun.
Ay, Gotamers ba yun? Kala ko, Kuya Mar.
O, tara, tara, tara.
Ito Kuya Ngok, oh, yung Gotamers oh. Ah, ito ba? Sakto, wala pa naman pa naman kami gupit.
Ayun. Ay, te! Eh, pwede ba makabili ng lugaw? Apat na plain. Dalawang tokwa. At dalawang puto. Dalawang lumpia.
Kuya Ngok, may sasabihin nga pala ako sa'yo.
Ano sasabihin mo, Joe?
Ayun nga, yung about nga kahapon kay Kuya Paul, Kuya Ngok. Kasi nga ano eh, tulad nun, iniwan mo ako kahapon, ako lang, kala mo nandito si Kuya Paul, pero wala naman, Kuya Ngok. Palakot-lakot siya nun. Nagdahilan pa nga siya nagtatayo, pero hindi, Kuya Ngok. Iniwan niya nga ako mag-isa, tapos nag-break time pa siya nun. Bali, halos lahat na naubos niyang oras, tatlong oras mahigit, Kuya Ngok.
Hindi ko alam yung ginagawa ni Paul ah.